Take me away from home. Show me all the places I've never known. And we'll
First timers, kamusta? Kamusta kayo? Anong first time ang meron sa inyo ngayon? Ngayong araw, eh, day off ko, pero nandito ako ngayon kung saan ako tumagal. Kumbaga, kung saan ko na-spend yung kabataan ko. <laughs> Naks, kabataan. Isang patunay na medyo nagkakaedad na tayo kasi sabi ko, di ba, kabataan, nung mga panahon ng kabataan. Dito ako ngayon sa ano, sa Valenzuela, sa teritoryo nila JonnEnguero, ni Mayor TV. Ayan, nandito ako. Pero tawag dito, ngayong araw kasi may balak sana kami mag-vlog na magkakasama. Ito sana yung chance natin na makasama na natin o makita natin sa personal na si Mayor TV kasi kaibigan ko na siya sa Facebook at magkaibigan na rin sila ng kaibigan ko si John, yung kababata kong halos, yung halos kababata, yung halos pwede ko nang tawagin na kababata kong kaibigan na si JonnEnguero. Yun, magkaibigan na sila. Ako na lang ang hindi pa nakakita sa personal kay Mayor TV. <laughs> Ako na lang hindi nakakita kay Mayor TV sa personal. Palabas na ako ng Malintang ngayon. Pupunta kasi kami ng Valenzuela Town Center para tumambay lang, magkape. Tapos baka mamayang gabi eh, magpunta kami sa Arca Yard para chumibog. So imimit ko muna si JonnEnguero dyan sa kanto at on the way na kami papunta ng Valenzuela Town Center. Hindi ko naman na talaga tuluyang iniwan yung Valenzuela kasi yung kapatid kong babae andito pa rin. Dito pa rin siya nakatira kaya paminsan-minsan umuwi ako dito. Madaming magagandang memories at malulungkot na memories ang meron ako dito sa Valenzuela. Heartbreaks, mga ganyan. <laughs> Dito ako natutong manligaw. Dito ako natutong mabasted, ganyan. Teka lang. JonnEnguero, where are you? Hazard muna tayo dito. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Woo!
<laughs>
What's up mga first timers? First time.
Basta bro, tuloy din.
Yun, natuloy din. Ayos lang, natuloy din.
Woo! Ang bira itong plano na to, parang ano eh, roller coaster eh, iba-iba eh.
<laughs>
<laughs> Ay nako. Kamusta mga first timers? Kamusta kayo dyan? Namiss ko kayo ah.
Kinikwento ko nga sa kanila.
Ano kinukwento mo? Ano kinukwento mo?
Ito si JonnEnguero, ayan. Siya yung kasama ko, yung kaibigan ko dito sa Valenzuela. Hindi, sabi ko kasi nung medyo kabataan eh, yung pabinata ka.
Oo, oo.
Tama? Tama?
Oo, natitense ako sa ginagawa mo. <laughs> Woo!
Tawag dito.
Ganyan lang ba? Dito lang yan?
Si Pao Dormiendo sasama.
Oo. Oo. Ngayon, ano oras na? Saan na siya dadating?
Ay, on the way, papunta na siya dito. Ay, saan ba tayo tatambay?
Ikaw, diskarte mo.
Dito na tayo sa ano, town center, no?
Ah, pwede, oo.
O, sa ilalim. Tapos may dala kasi siyang kotse. So gusto niya mamaya after ano, mag road trip siya dito sa anong bagong mag-arcade tayo, pero gusto niyang baybayin later yung bagong toll gate diyan.
Okay. Hindi na tayo mag-aarka. Yun, okay. Pwede, pwede. Ah, oo, yung bago, yung dinaanan ni Mayor TV nung nakaraan. Sa huling video niya, oo.
Oo, kasi libre daw na pwedeng daanan. So gusto na niya.
Ah, parang free taste.
Oo, ganoon.
May free taste ngayon yung ginawang highway. Legit.
Legit?
Legit talaga.
Usapang memory card na kami. <laughs>
Bumili ako ng ano, dahil etong GoPro ay kailangan niya ng medyo matinding ano, matinding klase ng itong GoPro 7, kailangan niya ng medyo matinding klase ng SD card, memory card.
SD card.
Ngayon, hindi umubra yung mga luma kong memory card. So napabili ako sa mall ng halagang 1,800 yata yung halaga. Tapos 64 gigabyte. Tapos umorder ako kanina sa Lazada, nasa 400 plus lang. Same quality. Legit. Medyo tsatsambahan ko nga eh. Inisip ko kung totoo hindi eh. Pag salpak ko, gumana eh.
Oh, yun.
O yun, okay siya.
Ay, sige, mag-aabang din ako ng ganyan. Kailangan ko.
Lazada.
Kasi meron na akong lalagyan eh. Meron na kaming attache case ng SD card dito. <laughs>
Actually, kaya ako bumili, hindi naman dahil kailangan ko talaga. Bira lang naman ako mag-vlog. Kaya lang dahil meron na akong lalagyan dahil dito kay Maclean na bumili rin siya. Sakto na pala dyan, no?
Mamaya na. Parang ako kukunin ng langit dyan ah. <laughs> Hallelujah.
Mag-intro ako, bro. Mag-intro ako.
Sige.
Dito nag-shoot sila, ano, sila Emma nung ano, short film.
Ah, talaga.
Yung episode 6 yata.
Magkape muna tayo. Mag-social-socialan muna tayo. Ito ba yun? Dito, Dan?
Yun.
Okay, yan.
Ikaw lang, bro, ha? Kakakape ko lang.
Okay.
Samahan na lang kita.
Oh, sige. So, ito na naman tayo. Burgisa na naman tayo mga first timers. Saan tayo? Hanap tayo ng upuan, bro.
Mayor TV, ano to? Hindi to Starbucks. Social climber na rin ba yung gano'n?
Dito tayo, dito tayo. Ayan.
Ayun yung ang diskarte, uupo ka sa lamesa na meron nang naka, ano, may pagkain na para mukhang kayo yung umorder. Kaya kasama sa social climber niya yun.
Tsaka meron pa, oh. Pwede ba pitikin to eh.
<laughs> Hawakan. What? This is my coffee. This is my I bought this coffee.
<laughs>
This is a caramel macchiato. Caramel macchiato. <laughs>
Tsaka ito, oh. Tsaka ito, oh. Sayang din to eh.
Isang subuan din eh, sayang din eh. Medyo namimiss ko na yung gano'n, yung pumipitik-pitik ng ano, pagkain. Andito sana si Mayor TV, yung couch natin dito. Pang ano talaga to, pang matataas na klase ng tao.
Social climb. <laughs> Yung mga hindi nakagets ng joke ni Mayor TV doon sa social climber na yon, ewan ko ba sa inyo, ba't di, ganda-ganda ng joke?
O kaya nga no, depende na lang kasi talaga yun sa ano, sa pag-take nung message nung gusto nyong iparating.
No?
May mga tao kasi na agad-agad nagbibigay ng conclusion doon sa sinabi kahit hindi pa tinatapos yung explanation.
Oo.
Nung
Actually, oh, tinuturo ko sa klase ko ngayon yan. Ang subject na tinuturo ko is Media and Information Literacy. Ang tawag sa mga ganong klaseng tao na nagre-react basta-basta kahit hindi kinukuha yung totoong content nung sinasabi, hindi sila media literate.
ako naman, ang mga tawag ko sa mga taong ganun,
Mema.
ano lang, bugok.
<laughs>
<laughs> Ayan, habang inaantay ko yung in-order ko na medyo na-stress ako kasi minsan lang ako mag-shuttles best. <laughs> Meron kasi ako ano eh, meron akong anxiety pag pumapasok ako sa mga coffee shop na hindi ko talaga laging pinapasukan.
Hindi mo kabisado yung flavor.
Oo, ganun.
Yun.
So, ang technique doon pag napapasok ko sa mga pasosyal na mga coffee shop, ang pinaka-safe na pwede mong orderin, brewed coffee.
<laughs> Kaya 3 in 1.
Oo, makiramdam ka muna ng mga tao sa paligid mo. Or kung ano yung in-order nung nasa unahan mo, yun yung orderin mo. Yun ang tinatawag na social climbing talaga. <laughs> Isa to sa mga dahilan kung bakit nandito ako ngayon sa Valenzuela kasi umorder ako ng attache case.
Kasi magta-travel ka.
Oo, <laughs> magta-travel kami.
<laughs> Yeah. The minimalistic travel case.
Ito ba yung pagkatanggal ko, pag ginanon ko to, lalaki?
Yan, yan. Yan yun.
Ito yan.
Inspired by Dragon Ball yan. Dragon Ball. Capsule.
Ayan, ah!
Oh, di ba?
Ay, ang ganda.
Angas, no? Oh. Quality yan.
Ito ang pinakamaliit na attache case meron <laughs> na meron ako nakita.
Yung may lalagay mong damit dyan, good for 3 days na.
Ito.
Oh, good for 3 days. Dalawang maong, tatlong rubber shoes. Kasya na dyan.
Pwede ano? Kasyang-kasya to dito itong camera ko eh.
Jacket. Toolbox. Pwede mo lagyan ng toolbox yan.
Ito.
Oo, may toolbox yan eh. Pwede dyan yung mga screwdriver, martilyo, grinder.
Martilyo.
Kasya dyan. Maliliit lang din. <laughs>
<laughs> Hindi, joke lang. Ano to? Lalagyan ng SD card. Yan. Kasi yung mga SD cards ko, kung saan-saan ko lang nilalagay. Minsan, pinupuluputan ko ng cotton para ilagay sa sulok-sulok ng bag ko. Eh, pwedeng masira. Ayan. Dito mo, bale, dito mo ilalagay yung ano mo, yung laptop mo, dito. Dito yung camera mo. Dito yung ano mo, mga damit mo.
Brief.
Brief. Dito. Tapos, ayan. Pwede ka nang bumiyahe. Hand carry pag nag-aeroplano ka. <laughs> Hindi.
Hindi ka ma-excess baggage yan. Pag na-excess baggage ka yan, ewan ko na lang.
Oo. Ewan ko na lang. Meron na tayong lagayan ng 8 SD.
<laughs> 12 micro SD pala.
So, meron akong SD na 3. So, kailangan ko pa ng 5.
Lazada, baka naman.
Baka naman.
<laughs>
Ayaw mo talaga?
Okay lang, makakape na lang. Parang bumibilis yung tibok ng puso ko sa tingin pa lang eh.
Hindi, ano lang to.
<laughs> Hindi, kape na ako eh.
Ano lang to? Pwede dito lang to eh.
Sumasayaw yan, sumasayaw. <laughs> Makapal na, oh, makapal na.
Ah, dito.
Oh, lagay mo ganun.
Oh. Ah, dito pangtanggal pala tong ano.
Oh, lagay, oh, lagay mo.
Dito.
Oh.
Ganyan.
Oh.
Tapos aahitin mo lang.
Oh, lagay mo, ano.
<laughs> Ganyan. Huwag na, sayang eh.
<laughs>
<laughs> Sayang, gusto ko makita si Mayor ngayon.
Message mo, baka ano, baka nakaratay sa banig ng karamdaman, kinukulang yata sa gyms. Gyms coffee, healthy.
Kobe.
Ano na, Mayor?
<laughs>
<laughs> Inumin mo na. <laughs> Di ba healthy? Oh, gumaganon pa siya sa bus eh, oh. Oh, ano na, inumin mo kasi. Hindi puro ganun sa bus, Mayor TV.
Oh.
Para healthy. <laughs>
<laughs> Meron pa tayo natin na isang ano, kaibigan vlogger. Ngayon mo na siya makimit din, oh. Si Pau Dormiendo. Siya yung nakasama namin nung magaling.
Magaling siya mag-edit, bro. Magaling siya mag-edit, oh.
Siya yung nakasama namin sa Zambales. Kasama ko si Nika Chu. Galing mag-edit nun.
Nakita ko nga, nung sinabi ni Boy Perstaym na si Pau Dormiendo nga yung mga kasama, chinek ko agad yung channel niya. Ang galing mag-edit.
Mabilis mag-edit tapos ang karir. Ayun, yung hyperlapse.
Ah, talaga?
Oh, sobrang galing. Kung matutuloy si Mayor ngayon, kung sakali man matuloy, at magkita sila ni Pau Dormiendo, mukha talaga sila mga ano, mga opisyal.
Ano? Goons. <laughs>
<laughs> Mukha sila mga opisyal na ng gobyerno, mga corrupt na opisyal ng gobyerno.
Oh, si Pau Dormiendo mukhang ano eh, mukhang kurap na konsehal eh. <laughs>
<laughs> Si Pau Dormiendo, badass siya sa picture eh.
Oo.
Pero pag sa personal, mabait bro.
Mabait. Kabaliktaran pala ni Mayor TV.
Bakit si Mayor ba?
Si Mayor TV malambot sa video, salbahe sa personal.
Sa video. Ay, ganun?
May video ako na kasama ko si Mayor TV sa bahay namin. Dumating si Meshak, isa pang kaibigan natin yon. Pinasubo ng isang buong sandwich, isang subuan.
Bye-bye.
Sige, bibili lang ako ng bago po.
Mahal kong Maynila. <laughs>
Pag nakamotor ako, hindi, alam ka naman bumaba ako sa motor para lang dumaan sa overpass. Ano?
Ah.
So hindi ko talaga nadadaanan. Actually bro, gusto kong sadyaan na ano to, gusto kong sadyain ng isang content, nadadaanan ko lang yan.
Ah. Ay, ngayon na, gawin mo na ngayon.
Eh wala na, ito na eh. Ito na, ito na.
Alam nyo ba na ako naka-impluwensya dyan? Pag-vlog dyan? Moment mo to, first time mo yun eh.
Kailangan slow motion to bro.
<laughs> Siya yung una kong kasama na nag-vlog dun sa Arca Yard kung saan kami pupunta ngayon. <clears throat>
Bro, maraming salamat at first time ko to nadaanan, kasama ko pa si Boy Perstaym.
Naninibago ako sa lugar na to.
Bakit bro?
Kasi kadalasan maingay ito eh.
Oo nga, tahimik ano. Kasi ang alam ko, kasi ano eh, regular day eh, regular day.
Ah, okay.
O, Lunes.
Naalala nyo to?
Ay, dito sa Arca yan.
Yan.
Sobrang sarap, bro. Sobrang sarap.
Kakamustahin ko lang yung pinakamasarap na pizza dito.
Ay,
<laughs> Kamusta?
ay, congrats. Ay, ano pala, balik ka na naman. Nalungkot ako.
Isa siya sa mga may-ari dito sa SPF Pizza. Eh, hinanap pa namin kanina wala ka. Okay, gumala lang kami. Babalik ako dito para i-feature natin na maayos yung ano mo. Siya si Cha.
Saan si Cha?
Hello po. Andito, pangalawang beses ko na pumunta dito. Yung unang vlog namin dito, yung mukha kaming dalawang patay gutom kasi binigyan kami ng free na pizza dun sa SPF. Dito tayo ngayon sa Arca Yard, kung saan ako nag-vlog dati. Ngayon, bumalik kami dito, si JonnEnguero na yung kasama ko. Ako na yung, yan, para supportahan siya sa pagbablog kasi nung unang punta namin dito, hindi siya nagbablog. Yun yung unang beses na inintroduce ko sa kanya yung pagbablog. So, nagkaroon siya ng interest. Tapos ngayon, nagbablog na siya. So, nandito lang ako para sumuporta sa kanya.
Salamat, boy, first time.
<laughs>
<laughs> Hindi ako, salamat, Will. <laughs>
So, meet natin yung mga crew. Sa mga bro. Requirement ba dito dapat pogi? Hindi naman. Isa sa requirement. Napunta na ako dito dati, nakainom ako isang beses dito. Si Miss Cha, yan yung nag-invite dito para i-feature ni JonnEnguero yung Arca Yard. <laughs> Masaya ka. <laughs>
Woo, mahilig ako sa keso eh.
Ba't ang dami?
Ano to?
Ano ba't ganyan? Naku, parang iinom ka dyan.
Ba't may ganito? Baka siya ikaw, bro. Gusto mo uminom?
Okay lang ako uminom kasi ikaw, pwede ba sa'yo?
Hindi, ikaw na lang.
People will judge you.
Ano ba ito nakakaya naman?
Gulat ka na food vlogger ka, di ba? Eh, dapat hindi ka tumatanggi sa mga food na binibigay sa'yo. Yun, dapat hindi ka mahiya.
Bakit?
Kasi mga vloggers, mga kapal mukha. Okay, game?
Oo nga naman. Tama, tama.
Oh, sige. Eh, ano na lang, yung light lang. Napabeer tayo.
Every Monday,
Siya lang, siya lang.
Oh,
meron po tayong acoustic.
ah, dito.
Sa taas po. Every Wednesday, Thursday, Friday, and then Saturday.
Ano yung acoustic nyo, solo or duo? Oh.
Oy, wait lang. Mukhang malabo na makarating si Mayor TV.
Eh, inggitin mo na lang.
Eh, Mayor, oh. Mayor. Tsaka, <laughs> ito, bagay na bagay ito si Mayor. <laughs>
Putok-batok yan, Mayor. Putok-batok. Lutong-luto si Mayor sa vlog na to. <laughs> Hindi ka dumating eh.
Ha?
Oh, eh, hindi ka dumating. Kung dumating ka, bida ka dito. Joke lang, Mayor. We love you, ah. We love you.
Pagaling ka. Alam namin na masama yung pakiramdam mo. Kaya, ayan, bawi tayo sa sunod. Oh, ito na. Dumating na si Gob. Ayan.
Hello?
What's up, bro? <laughs> Ayan, punta tayo ito.
Oh. Hello, hello, hello. Sorry, like.
V-Chips tsaka Beer Legs ala Crispy Pata.
Yung simpleng bisita lang namin dapat dito sa Arca Yard, nauwi sa dinner. <laughs> Binigyan kami ng crispy pata tsaka ano to bro? V Chips.
V-Chips.
Ayun, thank you kay Sir Aaron Cabiltes na sa free food. Siyempre.
Napaka ano yan bro, napaka generous niya, napakabait. Napakabait Sir Aaron. Mabait ba Sir Aaron? Mabait? Gaano kabait sir? Sabay-sabay tayo, mabait ba si Sir Aaron? Yun, bonus, bonus. <laughs>
Kasi favorite ko yung onion eh.
Marami nang pinaiyak yan, bro.
Ha?
Marami nang pinaiyak yan.
Kasama na ako dyan.
Parang Bombay ah.
Pero, feeling ko nga yung onion talaga. Gusto mo try?
Seryoso yan? Seryoso yan? Ngangatain mo ng ganyan yan?
Oo, kakainin ko to.
Weh, may onion na, inonionan mo pa eh. <laughs> Yung, may onion na, sinawsaw niya pa sa toyong may onion. Double onion. Oh, yeah! <laughs> Yun yung ano yan, <laughs> yun yung effects yan eh.
Oh, yeah. Ay, namiss ko yung mga... Ay, gusto ko talaga meron travel vlogs, bro. Hindi pa pwede mawala yun eh. Kailan yung, ano, yung bakasyon nyo? Matatapos yung school nyo?
Hanggang March na lang! Hanggang March na lang.
Biyahe tayo. Biyahe tayo.
Oo! Biyahe tayo, pambira.
Monday, ha? Monday yung off ko eh. Mag-start ka ng Monday.
Oo! Let's go! So, papasok lang ako dito sa barbershop. <laughs> Kasi barbershop kasi letter B. Barbershop.
Grabe yung energy niya.
Oo nga.
Pero dati mahihain yan. Pero ngayon, kapal na ng mukha eh. Congrats kay John Idiot Box na ngayon ay JonnEnguero na. Congrats, makapal na yung mukha mo. <laughs>
Ito yung mga vlogger na ano.
Mayor, ano na? 7:30 na, mukhang masarap pa rin tulog mo. Magaling ka na ba?
Healthy!
Ha?
Healthy! Ang healthy! Yan ang healthy! <laughs> Woohoo! Ibara na sa ugat yan! Dito na pupunta yan, oh. Dito na pupunta. Oh. Yan, yan.
Medyo nahilo ako, bro.
<laughs>
Si Mayor kasi, inaantay namin, pero masama yung pakiramdam.
Get well soon, Mayor TV. Get well soon.
Magaling ka, Mayor. Next time, magkita tayo ulit. Pag napunta ulit ako dito ng Valenzuela, or magkita tayo kahit saan. Ipatawag mo lang kami. Isa rin akong certified na Kurap. Kurap, kurap, ganun. <laughs> Ay, gusto ko rin ito.
Bigay ni Mayor TV yan.
Oh, Mayor, ha, gusto ko rin ng ganyan.
Special delivery sa bahay. Dinala ni Mayor TV sa akin yan.
Lakas mo kay Mayor.
Eh, ganun talaga kapag hinahawakan ko yung mga negosyo niya. <laughs>
<laughs> So, ayun, maraming salamat sa Arca Yard, sa V-Bar, at kay Sir Aaron. Ayun, sir, maraming salamat kasi ang pakay lang talaga namin dito, dadaan na kami, kakain na kami saglit. So, ayun, nagpaunla kayo na mag-invite dito sa V-Bar. Thank you sa food.
Oh, bago endingan ni Boy Perstaym to, handugan namin kayo ng isang Dante Gulapa dance.
Ah, sige,
Ay, tatlo!
Ladies and gentlemen, para sa Arca Yard, gagawin namin to.
<laughs>
Kakain kayo dito, ha?
Ginawa ko na sa Tagaytay ito eh. O, sama ka dito.
Okay, sama, tut, tut, tut. Go.
Hindi, habang kumakain. <laughs>
<laughs> Ready, 1, 2, 3.
Ito, turuan pa.
Ayan, o. Kurap, kurap, Mayor TV. Ayan, o.
Basta, boys and episodes. Abangan nyo.
Panoorin yung series ni Boy First Time ng Boys Time.
Adventure. <laughs> Akala ko tapos na.
Maganda yun.
Adventure.
Number 1. Boy First Time.
Ayun kay Mayor. Mayor, mapagaling ka. Sana next na balik ko dito sa Valenzuela, kasama na kita. Kasama ka na namin.
Thank you po, thank you.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you po, thank you. Sobra.
Yan, road trip, road trip.
Road trip na kami, road trip.
Subscribe.
Let me tell you about him. Let me tell you about him.